Tingnan natin mga buddy. Oh, mga kabady, dahil umulan, ito lang muna gawin natin. Mga kabady, hindi ko na papakita yung paghalo ko ng semento. Wala palang time-lapse to. Ganda sana kung may time-lapse. Parang mapatungan na yan dito. Tagal na yan nakabakante. Taon na. Pisan ko muna mag maghalo. Ayan na mga buddy, binakala na natin. Mainit. Iminto muna ako. Ayan, taas oh. Hmm. Binakala ko na. Talian pa na isa yan. Mainit, hinto muna tayo. Hindi tayo, iba yung init sa Saudi. Mas okay dun. Ito iba. Kahilo. Ah. Ano tayo? Mga hollow block. Yan lang kalayo mga kabady. Distansya. Ay, saan ba yan? Ito Zumba. Zumba. Pwede, medyo malayo natin pwede ilapit. Baka umulan eh. Ay! Ang ano ko. Sabi ko sa galvanizers. Huwag ka nakahulog ah.
O, ito na nagawa natin mga kabady. O, gawa ko yan ha. Hindi pantay-pantay. <laughs> Ay, isa pa lang. Grabe init. Tumigil ako. Init eh. Yan. Ito natin ang isa. Tingnan natin. Baka naman. Tingnan natin. Siyempre naman. Tingnan natin kung sa palpak naman. Palpak. Yun. Bakal. O, diba? May kuwang maganda. Kuwang isa. O, diba mga kabady nga pala? Oh, galing. Natin ha. Okay, kapit natin. Oh, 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 oh. Ito na mga buddy, may kasama na tayo. Si Prampis. Yan. This is. At ang si ano natin. This is. Okay, mga buddy, may bungi pa eh. Hindi pwede. Kasi bungi pa ito. Papatayin ko lang dyan. Kasi naman natin. Okay.
Kunin ni Nakno.
Wala ko tsara ko.
Ano kaya yun?
Kutsara to.
Hmm. Hindi yan, manipis yan eh. Lagi.
Sa camera, sabi. Kutsara to. Ang makalimutan mo.
Salamat sa Diyos, may katulong na ako. Boyfriend po ni ano yan, pamangkin ko si Elia Ilocano. Ay, salamat. Ah, kasi okay na. Ah, bigat ng semento buhatin. Kala mo naman ako bumuhat. Hmm. Kawin mo na, sis. Wararap, wararap. Hmm. Bubuin natin yan, no. Ito, nabuo na natin, no. Hindi ko siya magalaw mga buddy. Kasi pa, ano, wala, hindi ko masungkit. Lalim yan, no. Dito lang tayo. Kasi ito, punuin natin. Kikita ko na bahay ko. Sagwa, oh. <laughs> Toink, tama, oh. Ako gumawa niyan, oh. <laughs> Ayun, kapit bahay namin. Adik, oh. <laughs> Adik. Hilig sa bahaw ang puti. Ay, nung kanin mainit, gusto niya bahaw eh. Natawag ko niya adik sa bahaw. Ayan, oh. Hmm. Tumira niya mga buddy. Hmm, diba? Masagwa. Kasi pader namin pag ganun eh, oh. Na, di, tanga ko lang talaga. Okay. Halo mo na. Mga buddy. Ha? Paman.
Dito ako.
Palitan tayo. Dalawang patong. Di ba tatlo kasi tatagilid kasi basa. Isip mo na magahan, basa din. Tagilid din. Ito. Salamat din ako sa mga kaibigan ko sa Bulacan. Pati tigas tayo.
Hmm.
Hindi sa pahat. Mga ano tao dyan. Isa, yayam mo po siya. Sumamano, hinamon ko, hinamon ko daw. Isa, pag tinuruan magliyap, magalit. Ito pagliyap kasi malaki ka. Kalimutan mo na lambot mga tiptip. Hindi ka pwede magsundalo, tsaka pulis. Baka sabihin na kayo, uwi ka na, hihiya ka sa inyo. Galit na galit pa kay Jesus, tingnan mo, tuhod mo tuloy. Parang tuloy. Uy, sayang na huli, makapal pa yun.
Tricks ah. Mga buddy, oh.
Baka may dugo kayo mga kapintay. Ma, ano ko lang ma? Uy, ulo, sayang. Pangit. Ano ba? Uy, baka no.
Para kasi.
Para kasi yan.
Ay, oo nga pala. Ay, mataas. Dito ako ano?
Ah, kabayan, parang ano?
Uupo. Tambayan. Ito, tama lang. Ito lang muna. Dito ako nakaupo. Hindi kita ulo ko. Dito ako sisilip. Uy, may naglalaba oh. Yeah, ginagawa nyo rin yan mga buddy. Uy, may naglalaba. Yan. Tama na to. Oh, meron pa. Naalala ko.
Pinatagos mo pala dito to, no?
Hmm. Oh, tagos yan. Solid, solid yan. Hmm. Ay, pangit! Hmm. Ako lang.
Kinis talaga nito.
Hmm. Ano makinis? Ito?
<laughs> Ito tayong gawa mo.
Alin? Oh, yan. Oh, ayusin mo. Ayusin mo. Ako, ang makinis. Ano ba? Okay.
Okay na to. Naka-play na.
Oh, kwento mo, buddy, ba't umulan?
<laughs>
Umulan na mga kabady.
Umulan mga kabady. Pinasilong na ako.
Bali, tinatabi ko muna helmet ko.
<laughs>
Kalahating milyon per day pangalan pala yan. Tinatabi ko muna kay papasok pa yan eh. Ako lang, wala akong trabaho. Ganito mo, ganito mag magpala ang tunay na lalaki.
Laki ng muscle oh. Ayan oh. <laughs> Yun oh. Ay, kaliwaan yan to, yung ano mo? Bintana?
Ha?
Dalawa bintana mo?
Ano lang?
Bintana mo, dalawa?
Lalo pa naglalaba dyan eh.
<laughs>
Meron dyan lalaki naliligo.
Wala.
Dito bintana. Yan. Ano na? Uy! Taas. Ayun, kunin ko yan, oh.
<laughs> No.
Akin na to. Akin na to. Akin na to. Cut mo lang to.
Yan. Oh, mga kabady, dahil umulan, ito lang muna gawin natin. Dito ako tatambay. Uy, may naglalaba. May naglalaba. Uy. Ayan. Hindi, yan lang. Para yung anggi ng hangis. Sa ganang gar angge. Gar angge. Tataasan pa yan. Tapos dito lang muna. Kasi dudukot ako dito, tatanggalin ko eh. Ano na, umulan eh. Ito naman banata natin. Wala baka mabanata ng iba eh.
Yun, pa-play. Sukat na sukat. Yan na po ang aking finished product. Ayan mga buddy. Ito magiging bintana. Pag may naglalaba, <laughs> wala na maglalaba dyan. Yan, bintana ko. Dito ako nakaupo. Tapos tataasan na lang yan mga buddy. Yan ang finished product natin. Tatlong patong lang. Hindi pwedeng apatin yan. <laughs> Lulundo yan eh. Turo sa akin ng mga tropa. Ayan o. Nadali ko na. O, di ba? Kanina eh, wala yan. Ito bintana ko mga buddy, maliit lang. Tapos yan, dyan itutusok yung kahoy para bubong. Bali pa gano'n na itsura. Gaya niya no. Ayan. Ito kwarto ko, binakuran ko na, baka <laughs> mahirap na. Kasi may mga tao dito na ano, hindi naman nila lupa, binabakuran. Grabe. Yan ang pinto ko. Dito ko tatandang binata. <laughs> Yan. Ayun. Pinapayungan ko kasi mga buddy ano. Umuulan eh. Yan na po ang finished product natin. Yan. Ito lang muna ngayon. At ito. Yan. Okay. Thanks for watching.